Kaya mga idol, oh. Di ko alam anong ano eh. Ano ba yung huli, kuya? May huli, kuya? Ayun, ayun, oh. May huli raw, may huli.
Dini, sa dulo. Sa harap.
Ah.
Yung pala katulong mo, no?
Tingnan natin.
Si Lovely, no?
Si AJ.
Ay, ang laki.
Ang laki. Ang laki din pala.
Ang laki pala nun.
Kaya pala, ang laki.
Ayan oh, mga idol, ang laki pala ng bitag.
<laughs> Ang laki din.
Ang huli nito, ano, yung ano, dolphin.
May huli?
Kaya tignan natin, mga idol. Hango.
Bigat pala nito, no?
Uy, uy, may pumapalag oh. Uy, dolphin, dolphin. Ay, ay, mga tilapia.
<laughs> Oh, panis, ang dami.
Ayos ah. Ay, sa dami oh.
Mm.
Uy, ay, parang may butas dito, hindi ba makawala?
<laughs> Ano, pres?
Ayun oh, sariwa oh. Mga idol oh, lalaki.
Nakikita mo doon sa ano, sa palengke lang dito.
Oo, live.
Lamig.
Oo. Kailan nilatag ya kagabi?
Ang lalaki, oh.
Ang lalaki.
Pre, ano? Ano yung, okay ba yung huli namin?
Ayun oh. Ayun oh. Si Don Brian po yan, si Don Brian.
Okay yung huli namin.
Ayan ah.
Ayan, oh.
Brian yung sumisid.
Ayan.
Tuyo.
Ha?
Lumusong ng basa.
Ayan oh.
Tuyo, umahon ng tuyo
Yan,
Tuyo, umahon
pa rin.
si Brian sumisid niyan pero tinawa pag-ahon tuyo.
Talaga, Bray.
Sumi.
Lumusong ng tuyo, tuyo pa rin ang pag-ahon.
Ano, may pang-ihaw na mamaya oh.
Pusit nga.
Oo.
Bigat din pala, puta. Bigat na ito. Hindi kaya ni Lovely nga ito.
Kung gusto mo makahuli ng ano, ng mas malaki, sugpo ang ipain mo.
Pera, pain mo.
Angat ko. Angat ko.
Yan, may iyaw na.
Yun. Ayun oh. Doon pala yun, lumulusot pala yun doon.
Galing ni Brian manghuli ah. Tuyo.
Ayun, oh, mga idol oh.
Tuwan pala.
Ayun oh.
Mahulog ka dyan.
Mahulog.
La, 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 malalim-lalim na yan. <laughs>
Hoy, hoy.
Ay, huwag mong buhatin. Hindi, bitawin, bitawin. Bitawin, baka may natin pa.
Ay, mabigat pala to. Akala ko magaan lang, mga idol. Mabigat pala.
Bigat niya, ang bigat.
Mga idol, eh, si ano yun ah.
Kunin mo yung lalagyan ng plastic.
Lalagyan. <laughs> Si ano, may farm.
Ayun oh, ayun oh.
Mga idol.
Ah.
Mga idol. Paano Good morning, good morning.
Ayun oh, ayun oh. Ayun oh.
Ayan, oh. Dami, oh.
Morning mga idol, ayun oh.
Good morning, good morning.
Ayun oh. Tabi dyan, yung tilapia hindi makita.
Galing ni Brian manghuli.
Yun oh.
Sumisid ng basa.
Butas yata yan. Butas yan.
By Don Brian.
Ano kailangan? Barite, kailangan.
Doon mo lang pag.
Wala tayo.
Yun lang oh.
Tayong plastic rin yan.
Huwag na, ito na palang tali.